Yeehaw! Alright. Back to the game na tayo, back to the game na tayo. Ang ating kalaban dito si Zaz, si Xboard, si Mia, si Zilong. Tapos yung gamit ko dito, si Hare. Tapos yung kasama ko dito si Martis, si Alpha, si Laila, at si Ka Hanabi. At ang kalaban ko dito ay si Zaz. Yun ang Zaz, ah. Hinaharas natin dito yung Zaz. Masakit na yung kanyang alipores. At dito, dumating pa si Balmond. Yun, oh. At hinabol namin dito, kinuha na, inabangan namin dito yung red buff ni Balmond. Nabigwasan yung kalaban, pati si Martes. At balik na naman tayo sa laro, o ayun, oh. Dito lang tayo, dito lang tayo, habulin, habulin si Zaz, ayun, oh. Hindi natin nabigwasan si Zaz. At dito si Balmond, inagaw yung turtle. Iyon, oh. Ang kunat ko dito, oh, buti na lang nakatakas pa ako. Ayun, back to the game na tayo, ayun. Medyo alanganin tayo dito, lugi tayo dito. Eto, eto. Tulungan natin dito sa bot yung marksman. Tapos andyan dito, dito sa mid. Yung sa taas, one versus three. Andon si Alpha, si Sa, si Xboard. Ayun o, Alpha yung kalaban. Ayun o, nabigwasan yung Alpha. At dito sa baba, tulungan natin ilapag ang mahiwagang sandata, bigwasan ang kalaban. Ayun o, ayun o ang Zilong. Ang kukunat na nila. Ayan, ipupush natin dito sa mid. Ayan, nagturbo si Zilong, nabigwasan ako. Ang bilis tumakbo. two twenty ang speed limit ng Zilong. Ayun o, ilapag ang mahiwagang sandata at dito na naman si Zaz. Ang lupit ng Zaz, hindi mahuli-huli. At dito ilapag ang mahiwagang sandata, hinabol yung Zaz, tumakbo.
At kasi yung core natin ay si Martis at ating bibibihin ilapag ang mahiwagang sandata. Nakuha ng turtle ni Balmond, pero nabigwasan silang lahat. Ayan o, kinuhupupunin ko dito yung repolyo para magsaing ako, magutan ako mamaya. Inilapag ang mahiwagang sandata. Tumakbo ang silong, ang bilis ng takbo. At dito kami sa mid, ipupush namin yung torre, nabigwasan yung Mia. Ayon yung Balmond ang kunat na bigwasan. Ayun o, yon lang, nahuli tayo ni Longze. Nagbakbakan sila sa mid, Alpha, Layla, X-board, pinasok sa loob ng tore, nabigwasan yung Layla. At sinamahan ko naman dito si Alpha. Ayun, ilapag ang mahiwagang sandata. Ayun, naglo-lord pala sila. Ayan na, sumayaw na naman si X-board, nabigwasan. Nakuha pa namin yung Lord, hinabol yung Mia, nabigwasan. Ayan, pinimplame shot ako ni Sas. Ayan, hinabol, nabigwasan. Sumayaw na naman si X B. Ayan, nabagsakan ako ng maso ni Balmond. Yun lang, patay. Nabigwasan, kawawa naman. Yung Zelong at saka Hanabi, hinabol. Hinabol yung Hanabi, nabigyan ng Zilong. Nabigwasan. At dito buhay na naman tayo, diretso tayo sa mid. Andyan na naman yung bakukang inilapag ang mahiwagang sandata. Atakbo sila. Atakbo sila paglapag ng mahiwagang sandata. At dito na blue buff ako. Binigay ni Marte sa akin. Ayun oh. Nakuha ko pa yung anting-anting dito, red buff saka blue buff.
Tulungan natin dito sa itaas yung silong nag-turbo speed two fifty. Ayan, nakatakas, hindi naabutan. Class naman dito, ayon. Nagdas-das yung Balmond, nabigwasan. Ilapag ang mahiwagang sandata. Nabigwasan ulit yung sas. Gustong manakit, gustong manapak, ipopos yung silong nagturbo, yon nabigwasan. Yon lang. Mo, nabigwasan tayo rito. Yan yo, dalawang marksman na namin dito. Hindi ko alam kung bakit dalawa yung marksman namin dito. Ipal tong dalawang to. Ayan na, agri-red buff yung alpha, R blue buff. Ito, ipopost na namin dito, ipopost na namin dito sa itaas. Ayan o. Nabigwasan. Ayan, gustong tapusin, hinaras yung base ng kalaban, pero hindi pa nabigyan. Yung Balmond, ayan, atakbo. Kasi ang kunat ng mahiwagang sandata ni Harith. Inilapag ang mahiwagang sandata, yun lang. Nabigwasan ng Bafufa. Ang sakit na ng Zilong at sa kasas. Nabigwasan ako ng tore. At yun lang. Wala tayong napala. At dito magpupush na lang tayo. Tore, tore tayo, tore. Andito na ang aking kasama, nabigwasan yung kalaban. Andito na aking tatay, samahan ko rito. Ay lapag ang mahiwagang sandata. Pasukin sa loob ng tore ay nagwakas ang labanan. Panalo si Hari.